Hello mga lalabs! Tayo po ay magluto ng ginataang tulingan. Hmm. Tulingan po yan mga lalabs. Na-miss ko po yung tulingan. Hmm. Tapos, lagay na po natin yung pechay. Siyempre, gusto ko magulay. Always magulay. Ayan. Masarap po kasi yung maraming gulay, mga lalabs. Diba? Tapos, sa huli ko na ilalagay yung ating kakanggata. O, diba? Hmm. Ganyan lang po siya. Hmm. Pak. Ay, diba? Puno na yung aking kawali. Ito po yung ating kakanggata, mga lalabs. Ayan. Mm. Sa huli ko na po siya ilalagay, diba? Pang last. Pang last part. O, diba? Punong-puno, mga lalabs. Nakita niyo naman, punong-puno ang aking kawali agad-agad. Gulay pa lang. Hmm, siyempre, takpan po natin para siya ay malanta. Malanta, malanta. O, diba naamoy ko na yung aking niluluto. Ayan ang aking ginataan. Hmm. Patutuyo-tuyuin na lang po natin siya ng konti, mga lalabs. At saka yung ating pechay, konting palambot na lang. O, diba mga lalabs? O, sarap. Amoy pa lang, ang sarap na. Alam niyo po pala, inilagay ko lang dyan ay napakasimple lang. Yung gata lang po, pinakuluan ko. Nilagyan ko siya ng luya at nilagyan ko siya ng sibuyas, bagoong, at saka nilagay ko na po yung isda nung kumukulo na. Siyempre, sinama ko na rin po yung pechay para sabay-sabay na silang lumambot dahil ang isda mabilis lang po lumambot. At saka yung sili, ayan. Siyempre, nilagyan ko na rin po siya ng konting seasoning, konting asin, o diba? O, konting palambot na lang, makakaluto na po ang inday. Yummy, yummy ginataan. Oh, ang sarap. Ang sarap. Namiss ko po ito mga lalabs. Ayan, napakasarap. Luto na po ang aking ginataang tulingan, mga lalabs. O diba, napakasarap. Nilagyan ko po siya ng konting suka para may konting asim, mga lalabs. O, nakita nyo naman. O, mamantika-mantika na siya. O, diba mga lalabs, napakasarap. Mm. Dahil namiss ko ang tulingan, o diba, ayan, nakapagluto na rin ako sa wakas. Ang sarap mga lalabs. O, sabaw pa lang, pak.
Mm, pak. Sabaw pa lang niya, ulam na. Thank you for watching mga lalabs. Bye-bye sa inyo. Salamat sa inyong panonood.